Maulan na hapon, mga kasari, at nandito na naman tayo ulit para mag-haul ng ating delivery at ng ating mga pinamili. Diyan yung aming Angela, nakaabang na sa kalsada at parang maya-maya lang babagsak na yung ulan. At ito yung dineliver sa atin ng SYL na mga dilata. Mayroon tayong bagong paninda dito. Yan ay yung homestyle na afritada. Product yan ng Hans. Dalawang flavor lang. Afritada at saka menudo. Yan ay parang pork and beans. Tapos, kumuha lang ako ng anim-anim. Tapos, isang dosena na Century Tuna na oil and flakes in oil. Tapos, Fresca tuna na kaldereta. At anim lang din yan. At isang dosena ng meatloaf na Argentina, yung 100 grams. At yung tuna hot and spicy, anim. At dalawang Angel creamer. Tapos, yung ating cream densada, tatlo lang. Kasi minsan lang din yan hinahanap dito. Tapos meron tayong 5-5 tuna na adobo, anim lang din na lata. At ang ating binayaran sa kanila is 1,677. At yan lang lahat ang dineliver ngayong araw ng SYL. Hindi ako kumuha ng sardinas kasi marami-rami pa akong sardinas. Pero next time, kukuha ako ng 5-5 sardines at ng mga birch tree kasi may nag-book sa akin na dito daw siya bibili ng dilata if makakuha ako ng marami. Tuloy tayo. Ito yung mga binili namin sa grocery. Yan ay gin bilog at saka Tanduay Light na long neck ang laman ng box. At Cobra na astig, isang red at saka isang yellow. Yan ay ano lang, anim na gin bilog kasi medyo mahal sa pinagkunan namin. So sabi ko konti lang muna yung bibilhin ko at doon ako sa bayan bibili ng isang box. Tsaka yung Tanduay Light is ano lang yan, pandagdag dahil next week ay dadaan ulit dito ang ahente.
At yung sa plastic ay halo-halo na mga paninda. Merong asukal, mga chichirya, at kung ano-ano pang mga nakita ko doon kanina. Pero bumili pa rin ako ng sardinas na Asahi kasi wala ako niyan. Tsaka nagdagdag na rin ako ng sigarilyo. Paunti-unti muna akong bumibili ng sigarilyo ngayon kasi nakikiramdam pa ako kung ano ang mabili na sigarilyo. Kaya paunti-unti lang muna tayo bumili para naman hindi ma-stuck yung ating paninda kasi malapit lang naman ang binibilhan namin ng sigarilyo at yung mga soy sauce. At wala akong soy sauce na 100 grams na Silver Swan. Maganda kasi sana dyan mamili, kaya lang dahil malapit, kaya lang kulang din yung mga paninda nila. So, nagkamali ako. Suka pala na Silver Swan ang wala. Yung 100 ml na suka. Pupunta talaga tayo ng bayan para makabili tayo doon ng isang box. Mas maganda kasi pag isang box. Ayan, may mga Magic Sarap tayo. Kasi pag isang box, merong discount. So, pwede natin ibenta ng wholesale dito kung may bibili ng wholesale. Para meron tayo kahit sa isang pack is piso or 150 kasi wholesale naman, maramihan naman ang pagbili nila. Kaya kahit maliit lang yung tubo, okay lang. Makakaipon talaga tayo. At ayan, marami tayong soy sauce at suka. Pero yung suka na yun is malalaki. 200 ml. At maulan dito sa amin ngayon. Kaya medyo malamig ang panahon at nag-voice over ako kasi kung hindi ako mag-voice over, maririnig talaga ang ingay ng ulan. At yan, meron tayong isang dosena ng tang na mango. Kumuha ako ng isang dosena para pang ice candy ko pag wala ng mangga. At saka mahal kasi ang fresh na mangga na ilagay mo sa ice candy. At yan yung ating mga assorted na mga chichirya. Alam nyo mga kasari, yung chippy doon, mahal. Buti na lang, 6 lang yung binili ko. Mahal doon ang chippy. Ewan ko lang sa iba kung tumaas talaga. Hindi ko pa alam kasi ngayon lang ako nakabili ng chippy. Meron tayong Ajinomoto.
8.50 yung puhunan. So, ibebenta ko na lang siya ng 10 piso. Di ko nga alam kung doon sa bayan ganun din. Wafers na Choco Bar. At meron tayong cream all. Ayan ay bago din dito. Dati nagtitinda ako niyan pero yung maliliit, tag 3 pesos. Coffee Mate. Isang pack na yung binili ko. Kasi minsan, may naghahanap din ng isang dosena. At meron tayong Greatest na 25 grams. At yan ay corn bits, yung original flavor. Yan ang mabili dito sa amin. At yan lang ang update ko sa inyo mga kasari sa aking mga napamili ngayong araw. At maraming salamat sa inyong panunood at maganda ngayon ang panahon. <laughs> Namalat yung ating boses. Maganda ngayon ang panahon kasi medyo maulan at malamig na. Kaya makapagtrabaho na tayo nang hindi tayo pinapawisan. At yan mga surf ang binili ko doon kasi hindi na ako maka-order sa Tindahan Club dahil na-expired yung aking, ano ba tawag doon? Membership. So nag-renew. Hindi na kasi mali daw yung aking password. Di ko alam. Kasi yung ahente ang nag-ano niyan sa akin. Ayan, mayroon tayong Ariel. So, hindi na ako maka-order at ang dami pa namang product ang Tindahan Club na Unilever. So, hayaan na lang natin. Hintayin ko na lang na bumalik dito ang ahente bago ko i-renew yung aking membership sa kanila. Cream Silk. Yan yung kanilang mga product. Sunsilk, mga ganyan. Mayroon din tayong Downy. Unti-unti kong dinadagdagan ang aking stock kasi may mga nag-ano sa akin na dito sila bibili. So, pero hindi naman tayo bigla-bigla na mamili agad. Baka mamaya kung hindi yun maano sa kanila. Kaya unti-unti lang muna. Kung ano lang yung hinahanap, yun lang muna. Thank you for watching, guys. At don't forget to like and share and subscribe na rin. Yan lahat ang ating mga pinamili. Mga chicherya, mga halo-halo. At ang binayaran natin ay 3,889.